Kung paano ngayon yung sinasabi mo, dapat kahit patay na ako, ganun pa rin ang sabihin mo.
Opo.
Dahil yun lang naman talaga ang totoo.
Opo.
Diba?
Opo.
O, ngayon, eh dun sa kalagayan ng maiiwang tagapangasiwa, kagaya ng kapatid na Daniel, bawa mawala ako, maiiwan siyang mangangasiwa sa iglesia. Ano ang sabi sa Biblia sa 4:12 ng unang Timoteo?
Huwag hamakin ng sino man ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging uliran ng mga nagsisisampalataya sa pananalita, sa pamumuhay, sa pag-ibig, sa espiritu, sa pananampalataya, sa kalinisan.
Ano ang tendency sa kahalili? Ang tendency sa kahalili, parang iniisnab, hinahamak. Bakit? Dahil sa kanyang kabataan. Sa anong kabataan? Hindi naman batang maliit si Timoteo niyan eh.
Opo.
Yung kabataang tinutukoy diyan, kabataan sa pagiging tagapangasiwa. Maaaring merong hindi kagaya nung kay Pablo, di ba? Tama ba ako, Sis Luz?
Tama po.
Maaaring hindi kasing husay ni Pablo si Timoteo. Tama ba yon?
Tama po.
Dahil bago pa lang siya, bata pa lang siya. Maaaring hindi kasing effective ni Pablo si Timoteo kung magsalita. Tama?
Tama po.
Pero alam ng kapatiran yon. Sabi ni Pablo kay Timoteo, ang mga bagay na iyong natutuhan sa akin, sa gitna ng maraming mga saksi, narinig mo yan. Basahin mo yung ikalawang Timoteo 2:2.
At ang mga bagay na iyong narinig sa akin sa gitna ng maraming saksi ay siya mo ring ipagkatiwala sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa mga iba.
Sabi ni Pablo kay Timoteo, yung mga bagay na iyong narinig sa akin sa gitna ng maraming saksi, eh si kapatid na Daniel naman eh, hindi naman nagki-claim na siya ang ano eh, magaling eh. Ang kapatid na Daniel naman, sinasabi niya, tayong lahat tinuturuan ni kapatid na Eli. Di ba ganun sinasabi ni kapatid na Daniel?
Opo, Brad Eli. Lagi po niya sinasabi niya.
Marami namang saksi na tinuturuan ko si kapatid na Daniel. Eh hindi dahil doon, miminosin mo naman si kapatid na Daniel na, oh, hindi naman nagkakapareho ni Brad Eli yan eh. O, para bang minemenos mo, iniisnab mo, kagaya nung ginagawa nung isang KNP na panaginipan. Parang nagsasalita si kapatid na Daniel, ni-isnab niya lang, wala siyang reklamo, wala siyang tutol, pero wala na naman siyang pagsang-ayon. Parang gano'n ano. Sabi sa Biblia, yung narinig mo sa akin sa gitna na maraming saksi, kahit ikaw ay saksi na si kapatid na Daniel ay tinuruan ko lang, abay wala kang karapatang hamakin si kapatid na Daniel. Naintindihan mo, Sis Luz?
Opo.
Ang tungkulin ng saksi ay manatili ka rin doon sa narinig mo na sinasabi doon sa kahaliling tagapangasiwa.
Amen po. Amen po.
Eh kasi ang naiisip ko, baka kung ako'y mamatay, eh, baliwalain niyo ang kapatid na Daniel at pagkatapos ay labanan pa nga nung iba, eh kayo rin ang mapapahamak. Kayo rin ang mapapasama. Kaya kailangan yung sinasabi sa Biblia na para tayo solido palagi, walang pagkakampi-kampi, walang pagkakababagi, manatili ka doon sa pinagkaroonan mo ng katunayan. Si Pablo yon, nanatili si Timoteo kay Pablo, ang sinseridad niya nanatili doon sa pinagkaroonan niya ng katunayan. Kasi si Pablo ang kinasangkapan ng Diyos para mabuksan ang kaisipan ni Timoteo. At si Pablo rin ang nagturo kay Timoteo mula sa kanyang pagkasanggol sa pananampalataya hanggang sa mamatay na si Pablo. Ngayon, eh, kung mananatili ka kay Pablo sa pinagkaroonan mo ng katunayan, si Luz, abay, halimbawa, wala man si Pablo, nag-iwan siya ng kahalili niya, si Timoteo, eh, nananatili ka kay Pablo, abay, tatanggapin mo si Timoteo. Di ba ganun yan, Luz?
Tama po.
Baka naman ikaw kaya, eh, pagka namatay na ako, eh, rebelde ka rin.
Sana po hindi naman po. Oben.
At sana lahat tayo manatili dun sa aral.